Pelikula Mania.
Ay, medyo related to sa kay Shiela, nabanggit mo nga kanina na parang dream role mo yung pagiging teacher. Bakit siya naging dream role? And kay Ara rin, ano yung dream role mo naman?
Um, kasi parang ang nakikita ko, uh, konti lang yung mga roles na teacher lahat. Either kabit, um, secretary, or anak ng gardener. Anak ng gardener. <laughs> Sorry.
O gardener.
<laughs> Anak ng magsasaka, yung mga basic na ano na, or magjowa, nagkahiwalay, nag-asawa ng iba. Ganon. So ako, ang tagal ko itong pinag-isipan kasi almost two years ago, tinanong po ako sa Vivamax, nakalimutan ko na po kung sino nagtanong, ano yung dream role mo? Sabi ko, hindi ko pa maisip. Pero nandyan na siya subconsciously na parang gusto kong maging professor. So, because for me, I think it's hot. And uh, lalo na ang dami-daming estudyante ngayon na for sure, meron silang pagnanasa sa mga professor nila. Totoo po yun.
Sa akin naman, ang dream role ko talaga is sexy action talaga. Pero yung role ko dyan is gusto ko rin talaga kasi Gen Z nga eh, bago eh. Parang ako, ako rin siya eh. Yung style niya, ako din. Yun po.
Thank you. Kay Direk naman, nabanggit nyo kanina na parang isa sa mga first projects niyo yung tang- Tanging Ina. So, sa tingin nyo ba mag-work yung sexy comedy sa Vivamax?
There's always room for ano for a combination of genres, di ba? Uh, right now, I think may fo- ang focus namin is more of drama, se- sexy drama. Yung sexy comedy, yes, oo. Kaya lang kasi ah, parang wala pang wala pang I mean, as per, as a precedence, wala pa yatang ano nag-work or hindi man nag-work, naging successful na ano na sexy comedy na project. So medyo magko-concentrate muna kami sa mga sexy drama, adult drama na materyales.
Alright, thank you.
Thank you very much. That was Nas Tabares of Pelikula Mania. For our next question, we have Trixie Daus, a TikTok content creator.
Hi! My first question is for Shiela and Ara. Dahil International Women's Day ngayon, ano yung sa tingin nyo ang mensahe ah, sa mga kababaihan at saka paano pinoportray yung kababaihan dito sa pelikulang Kalikot?
Uh, since actually it's International Women's Month, kasi di po, oo, pero okay lang po na, I mean, na-appreciate ko actually kasi uh, a few days ago, someone messaged me, isa siyang follower sa Instagram, Ma'am Shiela, Happy International Women's Day po. Lalaki siya. Na-appreciate ko ng sobra kasi um, Uh, when it comes to this, uh, this kind of movie or movies, mahirap kasi hindi lahat ng tao naiintindihan pa kung ano nangyayari. Marami pa rin nagtatanong kung naka, naka, gumagamit po ba kami ng plaster or hindi. So, um, but at the same time, ang masasabi ko lang eh, you do you, you empower yourself. Kasi if you start empowering yourself, ma-empower mo yung ibang tao. Hindi ka makakapag-empower, hindi ka makakapag-advise sa ibang tao kung sarili mo, hindi mo, um, wala kang um, courage to to give some advice and wala kang courage na mahalin ang sarili mo. So, as long as um, uh, panatag ka sa sarili mo, wala kang pake sa sinasabi ng iba. Hindi da, hindi hindi sa walang pake, but you know, you just ignore people na hindi nag-empower sa sa'yo. And um, just surround yourself with the right people. Para po ito sa mga kababaihan since it's International Women's Month. Um, surround yourself yourself with the right people dahil dun ka uunlad. So you, you gotta move forward and onward. Yan lang po.
Para sa akin po, nasabi na lahat ni Shiela. <laughs> Parang ganun na rin po yung sagot ko.
Okay.
<laughs> Thank you.
My second question is for Direk Tenny. Since you're a creative, um, when you have a creative block, ano yung kalikot na ginagawa mo para matanggal yun?
I'm, I'm sorry, when I have a creative block, anong kalikot ang ginagawa?
Yeah.
Ah, I cook? <laughs> Sorry.
Yeah. What do you cook?
<laughs> Kailangan, basta anything that, that I try to engage myself in something more physical than mental.
Like,
Kasi ano ka, pagod ka mentally, di ba? So, to ano, para pang-divert lang ng attention. So yung medyo mindless na pwede mong gawin, <laughs> hindi naman mindless, yung mas mas physical na pwede mong gawin more than mental. Nag-engage muna ako sa ganong activity. Like cooking, gardening, <laughs> pasensya na po. <laughs> So, yung mga ganun po.
Thank you.
Thank you very much. That was Trixie Dawes, a TikTok content creator. Up next, we have Mark Magadia of Maganda Ba Movie.
Ah, hello. Hello guys. Ah, yung, yung tanong ko first uh, is for the cast, kay Ara and Shiela. So, kasi ngayon parang kayo yung mukha ng, isa sa mga mukha ng ah, Vivamax. Um, nakakakuha ng mga lead ro- roles. So, gusto kong malaman lang kung ah, may nararamdaman ba kayong ah, pressure sa inyo?
Sa pressure sa, para, para, kumbaga kung may, may competition ba na nararamdaman kayo whenever you, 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 you make these films na parang gusto nyo maging um, successful, ano yung, ano yung pakiramdam kung meron? Ano yung, and paano nyo hinahandle yun?
Para sa akin po, ah, wala naman pong competition dito. Kumbaga, parang tulungan din kami. Parang, ah, halimbawa ako, pinapanood ko si Shiela, nakakakuha ako ng idea sa kanya na, ah, dapat pala ganyan, ganito. Pero never po pumasok sa akin na makipag-compete sa kanya. Kasi parang pare-parehas lang naman kami dito. Yun lang din po yung mga tingin ko sa, sa kanilang lahat na mag, magkakasama din kami. Parang trabaho namin na iisa lang din yung ginagawa namin. Ganun po.
Salamat. How about you, Shiela?
Um, I think for me, ang competition dito ay yung sarili natin. Kasi, uh, for example, eto, nagawa ko Pabuya, Salawahan, Ligaw na Bulaklak. So ngayon, nagawa ko po itong kay Direk Tenby na Kalikot. May comparison. Um, kino-compare ko yung, yung acting ko, kung paano yung skills ko na naipakita ko. Although, magkakaiba naman po yung characters, but kasi yung nagbabago eh, based sa experience mo. Like, yung tinuruan ako ni Direk dahil nung umpisa pa lang nung morning ng shoot namin, medyo kumukunot yung noo ko. Pero hindi ko sinabi kay Direk na, "Direk, ang init kasi tirik yung araw eh." Pero ngayon nasabi ko na po. <laughs> Pero totoo naman po, kaso, pag syempre, kailangan makuha yung um, tamang facial expression. Na kahit naarawan ka, tirik na araw, ganun ka pa rin. Yung mukha mo kailangan hindi nakakunot. So, uh, yun po, ang competition ko po, ang, oo, ang sarili ko po. Dahil, yun nga, um, dun mo malalaman na magbabago ka in some ways, hindi dahil na, kung ano yung nakikita mo sa ibang tao, but kundi dahil kung ano yung nakikita mo sa sarili mo na nagawa mo na. Mhm.
Ayun, uh, yung follow-up ko lang, Shiela, kasi I, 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 I've been noticing you since yung mga projects mo um, prior to this one. And during interviews, parang you always know what you want. Parang magan, mag, maayos mong nasasabi kung ano yung gusto mo. Tapos, um, ang ang question ko ngayon is parang, ano, y- ito ba talaga yung, um, um, ano yung, I, I, I mean, ano yung parang masasabi mo na, na nakuha na ni Shiela, ni Shiela Snow yung, yung success niya? Ano yung parang magiging um, basehan mo bilang artista, bilang artist for you?
Ah.
Um, actually, itong movie na to. Uh, since uh, umattend, ang dami ko na kasi pong pinagdaanan na acting workshop. And <clears throat> sabi ko kay Direk, Direk, gusto kong magamit ulit yung ano ko, yung Star Magic <laughs> workshop ko dati. So ano, kasi ang hirap po ng pag hindi ka laging umaarte at hindi mo napapakita ng tama, kahit araw-araw kang umarte, hindi, ah, hindi makikita yung success doon. So ako, gusto ko may malaking jump. So success doesn't mean na kailangan sobrang sikat ka, na kailangan, um, kilala ka sa ibang mundo. But success for me is nagawa ko ng iba. At marami naka-appreciate nun. Yun po. Thank you.
Gan gaano kahalaga yung confidence sa'yo? Kasi parang you're oozing confidence every time you, you're being interviewed ba? Gaano kahalaga yung confidence sa'yo para sa isang artista?
Um, ako lang ba to? Ara ba? Um, sobrang halaga po for me kasi sa akin, sanay naman ako to socialize. Um, sanay ako na, you know, like, sa mga artista kasi kahit pagod yan, galing shoot, dediretso sa interview, dediretso sa another shoot. So, kailangan sobrang halaga ng confidence mo kasi makikita at makikita yan. And alam naman natin na yung mga tao, sa do, sa sina-, dinami-dami ng positive na nakikita, once na pumalya ka lang, yun na, yun at yun na yung tatatak. So, I think it's very important for us na meron kaming mukhang naihaharap, lagi nakangiti, hindi kahit pagod ka, pero dapat, syempre, hindi plastic. Thank you.
Okay, salamat, Shiela.
Thank you very much. That was Mark Magadia of Maganda Ba Movie. And we have here more questions for you guys. Ano ang favorite Talyer moments mo sa Kalikot or ano yung favorite school moments? Hot and sexy daw. Okay, to our lead stars.
Si Direk daw po sasagot.
Parang uh, Direk, kasama daw po kayo. <laughs>
Sa akin po, siguro yung sa amin ni Shiela, ah, yung nasa rooftop kami. Kasi yung position namin kakaiba eh. Parang first time kong nagawa yun. At saka, hindi ko pa rin siya nakikita sa ibang movie sa Vivamax. Kumbaga, make out lang siya pero grabe. Grabe siya. Nakakagulat.
Rooftop scene. How about Shiela?
I think yung... Ay, talyer lang ba to? Kasama ba dyan yung bahay?
Talyer or school?
<laughs> Ay, talyer and school moments. Shucks, ang dami pala. Ah, yung sa school, sa C R. <laughs> Oo.
School sa C R. Yun nasa trailer. Yun nasa trailer.
Oo, yung, oo, kami ni Van, kami ni Arnel, um, hot siya for me because, um, alam mo yung parang yung thrill na ayaw mo talagang mahuli. Ganun, based on experience po. <laughs>
<laughs> Based on experience. Okay, ayaw magpahuli sa C R. Direk, kayo po. <laughs>
Actually, lahat yata ng pent, some of my pent-up sexual fantasies pinagawa ko sa ano yun. Tapos, nagturo rin ako sa college for a number of years. Um, <laughs> sa school, hindi pwede. Sabi nga ni Sir kanina, di ba? <laughs> Mawala kami ng trabaho. <laughs> Pinatulan namin mga estudyante namin on campus, di ba? Talyer, um, there used, yung neighbor ko kasi, jeepney operator. So you can just imagine the supply of ano, <laughs> hot drivers and mechanics. Well, when I was young and didn't know any better. But now, no more. Wala. Sa jeepney siguro, once or maybe twice.
Or thrice? <laughs>
While running, I mean while <laughs> cruising.
Okay, now we've heard it. Thank you very much for answering the question. And this is the next one. Sino pa ang gusto ninyong makalikot sa Vivamax World? I think this is for the ladies, ating lead stars. Sino pa ang gusto ninyong makalikot sa Vivamax World? Sa mga leading men siguro. Sa mga actors.
May I be brazen about saying this? <laughs> I'd really like to work with Richard Solano.
Ah, Solano.
Si Chad Solano.
Chad Solano.
Kasi ang ganda ng rehistro. I saw him in, um, ano yun? Call Me Alma, nung, nung pinalabas namin sa Cinemalaya. Pinuno niya talaga ng, man, ng manliness niya yung, yung scene. Tapos sabi ko, uh, ano pa, marami pang pwedeng ibuga tong mamang to. Kasi ano eh, aesthetically, wala ka ng problema sa kanya. Mahal siya ng camera. Ang ganda kasi ng rehistro. Ang ganda ng physique niya. So, ang ganda ng rehistro niya. And with that skin tone. Yung acting na lang ang medyo kailangan pang ano yun, himasin.
Chad Solano. How about Ara? <laughs>
Sa akin po, um, actually hindi ko pa talaga alam kung sino pa. <laughs> Pero kung sinong ibibigay, pwedeng kalikutin. <laughs>
Kung sinong ibibigay, pwedeng kalikutin. How about Sheila?
Hmm. Kung sa tingin nyo, lalaki iniisip ko, hindi po. Si, I think gusto ko makatraba, makalikot si Christine Bermas.
Bermas.
<laughs> Yeah, yun lang.
Scorpio Nights. Okay, Christine Bermas.
Ako naman kung babae, Angelica.
Angelica. Ayan po ang mga nalikutan niyo.
Ang ganda rin ng rehistro ng batang yan. Marami, I'm very grateful. I mean, I, I, I was surprised at the same time grateful na ang dami naming artista sa Vivamax na, oh my God, ang gagaling nila umarte pala. Yung parang hindi lang pala pag-shed ng clothes ang kaya nilang gawin. May ibubuga rin sila sa pag-arte.
Alongside with actors who would not venture into adult-themed projects. Kayang-kaya niya.
Thank you for sharing those thoughts, Direk. And uh, this is our last question for Q and A. In one word, bakit ka kakalikutin? This is for everyone. In one word, bakit ka kakalikutin?
Kasi kakali-kalikot ako.
Ah, <laughs> okay.
Ah, oh, kakakali-kalikot ako.
Kakalikalikot. Kakalikalikot. Ara?
Kasi masarap ako.
Masarap. Okay. And Shia?
Palaban.
Palaban. Kakalikalikot, masarap at palaban. Yan po ang mapapanood natin sa March twelve, only on Vivamax. This time to our stars and our